Bhutan. Ang Bhutan ay isang maliit na kaharian na matatagpuan at nakatago sa mataas na bahagi ng Himalayas. Naka-landlock ito ng mas kilalang mga kapitbahay nito, ang China o Tibet Autonomous Region sa hilaga at India sa silangan. Sa opisyal, ang Bhutan ay tinatawag na Kaharian ng Bhutan o Kingdom of Bhutan. Ito ay isang monarkiya ng konstitusyon, habang demokratiko, ay pinamumunuan ng isang hari na siya ring pinuno ng estado. Ang kapangyarihang tagapagpaganap ng bansa ay nakasalalay sa gabinete, na pinamumunuan ng punong ministro nito. Ang Bhutan ay may kabuuang lawak na humigit kumulang 38,394 square kilometers at may populasyon na mahigit 794,000 ngayong 2025. Ngayon ay sama-sama nating alamin ang mga kakaiba at nakakamanghang katotohanan tungkol sa bansang Bhutan na maaaring hindi mo alam. Walang traffic light sa kabisera nito. Karamihan sa mga kabisera ng mga bansa ay traffic at halos buhol-buhol ang mga sasakyan. Ibahin mo sa Bhutan sa kabisera nito na Thimphu, tanging pulis na nakatayo sa mga kalsada ang nagmamando ng trapiko. Noong sinubukan ng gobyerno na maglagay ng traffic light, maraming mamamayan ang hindi natuwa kaya tinanggal muli ito. Gross National Happiness o GNH. Imbes na GDP o Gross Domestic Product, sinusukat ng Bhutan ang kasiyahan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng GNH o Gross National Happiness, na nakabatay sa apat na haligi ang pagiging sustainable development, cultural values, environmental conservation at good governance. Bawal manigarilyo. Ang Bhutan ang kauna-unahang bansa sa mundo na nagpatupad ng total ban sa tabako. Bawal ang paninigarilyo sa Bhutan upang protektahan ang kalusugan ng mamamayan, igalang ang paniniwala ng Buddhism, at ingatan ang kalikasan. Noong 2004, tuluyan nang ipinagbawal ang pagbebenta ng tabako sa buong bansa. Maaaring magdala ng limitadong dami para sa personal na gamit, pero kailangang may buwis at permit. Ang sinumang mahuhuling nagbebenta ng tabako ng ilegal ay maaaring makulong. 70% ng bansa ay kagubatan. Pinananatiling berdeng-berde ang bansa dahil mahigit 70% ay natatakpan pa rin ng gubat. Nakatulong ito para manatiling malinis ang hangin at mayaman sa wildlife. Carbon negative na bansa. Ang Bhutan ang nag-iisang bansa na carbon negative dahil mas marami silang nasisipsip na carbon dioxide kaysa inilalabas. Dahil ito sa malalawak nilang kagubatan na halos 70% ng bansa, paggamit ng malinis na hydropower imbes na fossil fuels, maliit na populasyon at industriya, at mahigpit na batas sa kalikasan. Pinapalakas pa ito ng kanilang konsepto ng Gross National Happiness, kung saan inuuna ang kalikasan at kapakanan ng tao kaysa mabilis na industrialisasyon.
Bawal ang plastic bags sa Bhutan. Noong 1999, ipinagbawal ng Bhutan ang paggamit ng plastic bags upang maprotektahan ang kanilang kalikasan at kagubatan. Sa halip, gumagamit sila ng paper bags, cloth bags, at iba pang eco-friendly alternatives. Dahil dito, kilala ang Bhutan bilang isa sa mga nangungunang bansa sa environmental protection. Bawal ang billboard. Wala kang makikitang malalaking billboard o neon ads sa Bhutan. Bawal ang billboard sa Bhutan dahil nais nilang mapanatili ang natural na tanawin, protektahan ang kultura, iwasan ang labis na materialism, at panatilihin ang kalinisan at kapayapaan ng kapaligiran. Ang unang naitalang pagbisita ng mga dayuhan sa Bhutan ay noong 1627. Nang dumating ang dalawang misyonerong Heswita mula Portugal sina Estevão Cacella at João Cabral. Dumating sila sa Bhutan sa panahon ng pamumuno ni Shabdrung Ngawang Namgyal, ang nagtatag ng pinagsama-samang kaharian ng Bhutan. Layunin nilang ipalaganap ang Kristyanismo at magtatag ng ruta patungong Tibet. Sa kanilang mga tala, inilarawan nila ang Bhutan bilang isang kakaibang lupain na kakaunti pa ang kaalaman ng mundo. Malaki ang naitulong ng kanilang mga ulat upang makilala ang Bhutan sa kasaysayan ng labas na mundo. Nagbigay sila ng mga regalo na binubuo ng teleskopyo, baril, at pulbera. Ang Bhutan ay hindi nasakop kailanman. Ang Bhutan ay isa sa iilang bansa sa Asya na hindi kailanman nasakop ng mga dayuhan. Pinrotektahan ito ng Himalayas bilang natural na depensa, pinalakas ng matalinong pamumuno ni Shabdrung Ngawang Namgyal at ng mga Dzong o Fortress Monasteries. Nabigo ang mga pananakop ng Tibet, at kahit natalo sa digmaan laban sa British India noong ika-19 na siglo, nanatiling malaya ang Bhutan. Noong 1910, naging protektado ito ng Britanya sa aspeto ng ugnayang panlabas, ngunit hindi tuluyang nasakop. Kaya hanggang ngayon, nananatili itong isang soberanong kaharian. Unang binuksan ng Bhutan ang mga pinto nito sa mga turista noong 1974. Ang unang pagbubukas ng Bhutan sa mga turista ay noong 1974, kasabay ng koronasyon ni Haring Jigme Singye Wangchuck, ang ikaapat na hari ng Bhutan. Bago ang 1974, mahigpit na sarado ang Bhutan sa mga dayuhan upang mapanatili ang kultura at tradisyon. Sa pagbubukas, 287 na turista lamang ang pinayagang bumisita. Layunin ng pamahalaan na ipakilala ang Bhutan sa mundo habang pinapanatili ang kanilang gross national happiness at proteksyon sa kultura. Hanggang ngayon, mahigpit pa rin ang turismo sa Bhutan, gumagamit sila ng high-value low-impact tourism policy, kung saan kailangang magbayad ng minimum daily package fee ang mga turista upang masiguro na limitado ang bilang ng mga bumibisita at hindi masisira ang kalikasan at kultura. Ang Bhutan ay isa sa pinakahuling bansa sa mundo na nagkaroon ng telebisyon at internet.
Habang nag-e-enjoy na tayo sa TV noon, ang Bhutan ay noong June 2, 1999, lamang nagkaroon ng telebisyon. Unang pinayagan ang telebisyon sa Bhutan, bilang bahagi ng selebrasyon ng Silver Jubilee o 25 taon ng panunungkulan ni Haring Jigme Singye Wangchuck. Bago nito, mahigpit na ipinagbabawal ang TV dahil baka makaapekto sa kultura at tradisyon. Ang unang TV station ay ang Bhutan Broadcasting Service o BBS. Kasabay nito noong June 2, 1999 ay opisyal din na pinakilala sa Bhutan ang internet. Layunin nito na tulungan ang bansa sa modernisasyon, edukasyon, at koneksyon sa labas ng mundo, habang pinapanatili ang kanilang gross national happiness na pulisya. Karamihan sa Bhutanese ay Buddhist. Ang Bhutan ay isang Buddhist na kaharian kung saan karamihan ng tao ay sumusunod sa Vajrayana Buddhism. Mayroon ding malaking bahagi ng populasyon na Hindu lalo na sa Timog, at kakaunting Kristiyano at Muslim. Ang relihiyon ay malalim na nakaugat sa kultura, pamahalaan, at araw-araw na buhay ng mga Bhutanese. Pinagmulan ng pangalan ng Bhutan. Ang pangalang Bhutan ay pinaniniwalaang galing sa Sanskrit na Bhutanta o Bhutan. Ang Bhutanta na nangangahulugang dulo ng Tibet dahil nasa katimugan ng Tibet ang Bhutan. Samantala ang Bhutan na nangangahulugang mataas na lupain o highlands. Ito ay ipinangalan ng mga banyaga, lalo na ng mga Indian at Tibetans, upang tukuyin ang lugar na nasa gilid ng Himalayas. Samantala sa lokal na pangalan o endonym, sa loob ng bansa, hindi nila ginagamit ang pangalang Bhutan. Ang tawag nila sa kanilang bansa ay Druk Yul, na ang ibig sabihin ay lupain ng dragon ng kulog. Ang pangalan ay mula sa Drukpa Kagyu School of Buddhism na siyang pangunahing relihiyon sa bansa. Dahil dito, madalas silang tinatawag na Drukpa o mga tao ng dragon ng kulog. Ito ay may kaugnayan sa kultura at relihiyon nila, na ang dragon sa kanilang pangalan ay sumisimbolo sa espiritu, lakas, at proteksyon. Kaya pati sa kanilang pambansang watawat, makikita ang dragon bilang sentro ng kanilang pagkakakilanlan.